So,
So what is the context of this picture for the benefit of uh, people that are looking?
ah,
Um, can you describe who had taken this picture and um, kindly explain the context, please?
ah, kung maalala ko po, ako po, ya- ako po ang nagpicture nito. Ah, kasi dyan lang po ako nakakita ng ganyan karaming pera. First time ko po yan. Kaya pinicturean ko, natuwa po ako. And po, that's for ano, ah, inaayos po ni boss yan for
Mister Chair, Mister Chair, sino yung ah, sino yung taong yon na naka-blue?
Can, can you state for the record, sino po yung napicturan na nakatayo sa harap po ng mga pera?
ah, yung half body po, si Boss Henry Alcantara ko po yan.
Okay.
Alright.
Kanino binigay ang pera, Mister Chair? Kanino binigay ang perang yan?
Ah,
Hindi, uh, sorry. Sige, pakikwento po muna yung what is the context of this picture?
yan po, ang context po niyan is, kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated ah, person po na pagbibigyan yan, Your Honor.
So, sin
Can we can can he na- name them kung sino pagbibigyan ng mga pa- perang yan?
I'm sorry, Your Honor.
sino po daw yung ah, pagbibigyan ng mga pera po na yan, supposedly?
Ito na nga po yung sinasabi ni boss na ano, ah, sa mga
Alright, next picture, please.
Chair, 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 ah, sang, pwede lang po maklarify saan, ah, saan ang lugar at anong date ng picture na yan?
Saan daw po yung lugar at saan yung date?
sa office po namin yan sa Bulacan First District Engineering Office.
Okay, napakalinaw po. May limpak-limpak na salapi sa district office mismo.
Kailan?
No, at kailan?
Ah, I believe I believe mga twenty twenty-two po or twenty twenty-three yan.
Alright.
Ah, something like that.
Ch- Chair, meron namang ah, mga paraan para ma-determine yung precise date, di ba?
Yeah.
Yung metadata nung import, eh, i- i- importante po 'yon.
I think we will get the we will get the metadata of this for submission.
At at ah, to, to clarify, pasensya na po.
Yes.
To clarify lang po. Ah, normal po ba sa opisina ng gobyerno, ng D P W H, na merong ganyang ah, piles of cash sa mga transaksyon ng gobyerno? Sa mga regular na transaksyon ng gobyerno?
Please respond. Please respond, uh, Mister Hernan, uh, Engineer Hernandez, please.
Sa
All, all right. Just answer, please. Then we will proceed.
sa office sa office po namin, normal po yan.